Alright guys, for today's video guys, ituturo ko sa inyo guys kung paano natin tanggalin yung virus guys sa ating mga Android phone guys. Isa kasi ito sa mga dahilan guys kung bakit mabilis malobat, mabilis maubos yung load natin. Kasi nga, meron tayong mga site na pinuntahan guys at hindi natin alam meron palang virus guys. Kung paano ito iburahin guys, ituturo ko sa inyo guys. Ganito lang kasimple guys oh. Punta lang kayo sa inyong Chrome guys. Ito yung Chrome natin guys, pindutin natin to guys. Pagkatapos guys, merong tatlong dot sa taas guys oh. May tatlong tuldok dito sa taas guys. Pindutin natin tong tatlong tuldok sa taas guys. Pagkatapos guys, meron tayong nakikitang settings guys. Pindutin lang natin tong settings guys. Ito. Pagkatapos guys, scroll up lang guys. Scroll up. Pindutin natin tong site settings guys. Pagkatapos guys, pindutin natin tong all site sa taas guys. All site guys. Yan na guys, yung virus guys, malalaki guys. At isa ito sa mga dahilan guys kung bakit hindi natin nasusulit yung ating mga load guys at umiinit yung ating gadget. Kailangan natin itong burahin guys. Ganito lang guys oh. Long press. Tapos delete data reset guys, permission. Pindutin natin ito guys. Tapos delete and reset guys. Pindutin natin. Huwag niyong pindutin itong trash sa dulo, sa gilid guys ha, kasi nga hindi mauubos yan guys. Kailangan yung katawan talaga natin niya guys yung ating pipindutin. Ganito lang guys oh. Tapos delete data and reset permission. Tapos delete and reset. Ito guys oh. Yun na guys, paubos niyo yung kanyang virus guys. Ganun lang kasimple yun guys. Kailangan mo nga i-delete ito guys kasi nga para walang virus yung ating gadget. Alright guys, yan muna yung tutorial natin sa araw ito guys. Hanggang sunod kong video guys, comment down below guys. Paalam.